May gagawin tayong kalokohan. Nagpabili na ako ng malalaking pako kay Incheck para sirain ang kanyang gulong. Tatadtarin ko ng pako ang lahat ng gulong ng sports car ni Aga. For you, Aga.
Tapos ka na, Choy. Mag-chat. Tawag ng tita.
Bakit daw?
May problema daw sa, ano mo, sports car.
86, ano nangyari?
May nakita yata ang problem. Kaya tawag ka.
Ano problema?
Sobrang laki ng problema.
Papa!
Ay, hindi ko alam yan. Nakita ko nga lang bakit may ganyan. Hindi lang yan. Ikutan mo, ang dami.
Na mami, lahat ng gulong! Hindi nakakatawa to, promise. Tanga! Pa! Ako, mami, hindi talaga nakakatawa, promise.
Hello mga ka-Team Gina. May gagawin tayong kalokohan. Kasi kahapon, pinalinis ko sa driver itong mga kotse. Nakita ko, expired na yung gulong ni Agassi. So, may gagawin tayo. Kakaiba. Nagpabili na ako ng malalaking pako kay Incheck. At may mga martilyo kami. Para sirain ang kanyang gulong. Papuputukin namin. Pagkatapos kong gawin yun, tatawagin ko na lang siya para makita niya kung ano ginawa ko sa kanyang mga gulong. At the end, may surprise ako sa kanya na ikatutuwa naman niya. Tingnan natin ang magiging reaction ni Aga. Kasi ngayon, si Aga, every afternoon yan, paggising, kakain at mag-edit. So, para ma-upload niya mamaya 5 o'clock ang kanyang vlog. Kaya ngayon, habang busy siya, tatadtarin ko ng pako ang kanyang mga gulong. Okay. Tingnan natin ang magiging reaction ni Aga. Siyempre magagalit siya. Eh hindi naman niya alam, may surprise ako sa kanya na ikatutuwa niya. Let's begin, mga ka-Team Gina.
Malamang umiyak pa.
Let's begin!
Hindi ko matanggap yun sa itlog eh. Tinamaan ako sa ulo. <laughs> O ngayon, gulong ang tatamaan ngayon.
<laughs> Aga, good luck.
Hindi kaya sasabog to?
Hindi ko alam eh.
Huh?
Pagtusok mo, po!
Hindi, sisingaw lang siya. Hindi, sisingaw lang.
No?
<laughs> Kinakabahan nga rin ako.
Hangin lang yan. Hindi.
<laughs>
Puro kayo kalokohan ha. Hindi, baka pumutok ka talaga, promise.
Sisingaw lang siya.
Tok! Ano?
Oo, malakas puputok to.
Ah, ganun ba yan? Puputok yun?
Isip ko pasingawin ko na lang.
Pwede rin.
Tapos tsaka mo ipako.
Kanino? Oo.
Oo, papa ko sumingaw. Eto na. Ano na? Ano? Fresh? <laughs> Nakukonsensya ako.
Nakikita mo, bandang huli, naging mekaniko pa ako. Para naman yung itlog na binato niya sa akin. Eto, bato ko sa kanya.
Sumisigaw na. Yun na. Ramdam mo, Rick. Ang sarap ng batas. Ang sarap ng feeling. <laughs>
Alam mo?
Okay, pwede na to.
Ano, iitlog ka pa? Iitlog ka pa? Wala na.
Itlog. Itlog.
Natusok na. Napupukpukin ko pa! <laughs>
Baka yung mags ha, hindi naman.
Totoo, gagi.
Legit yan. Nabutas. Kasi binutas niyo. Sumigaw tuloy. <laughs> Oh. Uy, tumutunog siya. Pag tinusok mo yung gulong, tumutunog?
Kasi lumalambot siya.
Tok.
Oo.
Oh guys, apat yan. Kaya lang, apat yan eh. Oh, so, dalawa pa lang.
Wala, tumutunog ulit. Okay lang to? Binutas nyo?
Ay, nang tanggalin yung tako.
Hala, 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 hala.
Ba't sumisingaw?
Ayan. Siyempre, binutas mo eh.
Takpan nyo! Takpan nyo! <laughs>
Tanggalin eh, oh. Diba?
Sumisingaw bakit siya? Ganyan.
Doon. Yeah. For you, Aga.
Lamig.
Dalawa na lang nakakawa.
May aircon yung gulong.
Ano ba nakakawa si Agang gulong? <laughs> Ikaw naman, tiyan. Nakonsensya na ako eh. Wala, sumingaw, Rick.
Ayan, sumisingaw na.
Rick!
Wala pa, hindi pa bumababa si Aga, no? Nag-e-edit siya, no?
Wala akong kasalanan dyan, ah.
Yan, sumisingaw na to. Sumisingaw na siya. Oh.
Uy, uy.
Mawawala ng hangin.
Kaya talaga pinapawala ko yung hangin eh. Gusto kong galitin siya. Ang lakas ng hangin.
Maglayas ka na na, Tina.
Bakit?
Ikaw na maglalayas niyan.
Ba't ako maglalayas niyan?
Sobrang galit niyan. <laughs> Kaya pag-ising.
Dahil sa love na love ko si Aga, dalawa ito.
Hala.
Sumisingaw, ang lakas oh. Ang tigas.
Pangit naman magkatabi kayo.
Ayan, sumingaw na rin.
<laughs>
Ayan. Para ka pala manganganak.
Alam po ba tita ni Choy na expired na yun?
Nag-edit ata si Kuya to.
Hindi po yung gulong niya. Alam niya po na expired.
Ay, di, nilinis kahapon to ng driver. Kasi sinabi niya sa akin, hindi, hindi.
Hindi niya po alam na expired.
Kaya naisipan ko lang.
So, masasurprise po siya.
Hindi niya kasi alam yan. Kasi si Aga nagda-drive, pero hindi niya alam. So, kailangan palitan. Kasi alam niyo guys, pag nagda-drive tayo, kailangan check upin niyo yung mga gulong niyo rin. Check upin niyo yung oil, brake, lahat check upin niyo para safe. Delikado eh. Once na nagda-drive tayo, buhay natin nasa manibela. Diba guys? So now, let's call Agassi. Tawagin mo na si Agassi.
Ikaw na. Hindi ako na pinagalitan mo.
Hindi,
Ako na po dito tatawag. Surprise! Look at you. So, ngayon, punta natin si Choy. Tawagin natin siya. Para sa surprise. Tapos ka na, Choy. Mag-check.
Mga ba ito? 1 hour?
Sa gitna na ako, bakit?
Tawag ng tita.
Bakit daw? Kumain na ako?
May...
Tuloy tayo dito o ibang ruta tayo?
Oo nga. May problema daw sa, ano mo, sports car, sa 86.
Ano?
May problema daw sa 86 mo.
86? Ano nangyari? Hindi ko naman ginamit yun eh.
Oo nga. Eh, kasi daw pinalinis niya no isang araw. May nakita yata ang problem. Kaya tawag ka.
Problem? Bagong ayos na yung 86 eh.
Agassi!
Oh!
Tagal mo, kanina pa ako naghihintay.
Bakit?
Oh, may surprise ako sa'yo.
May surprise? Sabi nila may problema.
Ang surprise nga yung problema.
Bakit nga?
Tingnan mo yung kotse mo.
Saan ba galing?
Hindi ko naman ginamit yun eh.
Tingnan mo nga.
Ginamit mo? Parang ginamit mo.
Ha?
Oo.
Halika, halika, halika.
Anong problema?
Sobrang laki ng problema.
Ano nga?
O, titingnan mo nga. Hanggat hindi mo nakikita, hindi mo alam.
Ano meron?
Find out. Oh.
Ano ka?
Bakit? Bakit, bakit?
Naplatang tabay.
Bakit?
Ina, mami!
Aba, hindi ko alam yan. Nakita ko nga lang bakit may ganyan. Saan galing yan?
Mami, hindi maganda to.
Ito nga namin tanongin nga eh.
Mahal ang gulong, ha?
Ito nga namin tanongin eh.
Eh, yan nga din ang sabi ko sa'yo, saan galing?
Ano saan galing?
Hindi lang yan. Ikutan mo, ang dami.
Ito pa oh. Napagtripan kaya talaga.
Ina, mami, lahat ng gulong.
Saan ka ba pumunta?
Mami, nakakatawa to, promise.
Grabe naman pagka-plat mo.
Tatlong gulong.
Ay, sayad na.
Oo nga, ito nga.
Kung mapa-flat yan.
Ayan na.
Ex, mami, hindi mabilis yung pagpapaayos niyan.
Na-plat na.
Tanga. Ano ba? Mali yun. Mali yung ganito, mami.
Eh, sino nga may gawa niyan?
Ewan, sino ba may gawa niyan? Pa-flatan lahat ng gulong.
Hindi ko nga alam kung sino may gawa niyan.
Oo, ano, nagkataon. Naman eh.
<laughs>
Hindi nakakatawa yun, mami.
Kasi natira kayo sa nalaglag yan.
10,000 isang gulong nito.
Magkano?
Baka hindi pa.
10,000 plus, 11,000.
Baka hindi lang.
Michelin to eh.
Ganon?
Mami, hindi nakakatawa to, promise. Kayo magbayad nito.
Pero ako natatawa.
Ha?
<laughs> Nakaganti na ako sa'yo. Ano may ganti?
Gagi, hindi magandang ganti yan, mami.
Bakit?
Babayaran to eh.
Kaya ano kaya? Di bayaran mo.
40,000, 45,000.
Eh, di bayaran mo.
Para sa prank.
Yes.
Ano naman, mami?
Bakit? Yes, para.
Maayos pa ba to?
Hindi na. Sira na yung gulong mo eh.
Salba mo, Choy. Hugutin mo.
Oh, hugutin mo.
Ay, ka! Na, balik nyo! Bago, hindi nakakatawa. Takot na eh.
Nanay ka.
Masisira yung gulong ko, mami. Alam niyo naman gustong-gusto ko yung sports car ko eh.
Ayan, pinatahimik na nga ng mami mo.
Ay.
Hindi na sumigaw.
Bakit tatlo? Di sana isa na lang yung pinagtripan nyo.
Gusto ko tatlo kasi alam mo bakit tatlo. I love you.
Nakakatawa, promise.
Huwag mo na lang sisigaw lalo.
Sumisingaw nga eh.
Ba't sumingaw? Eh, kala ko
Tangina
Wala nang pag-asa
hindi.
naman eh, ano ba yan?
yan. Sira na yung gulong. Oh. Sira na yung gulong.
Sumisigaw pa.
Sumisingaw pa. Oo, mami.
Singaw.
Hindi talaga nakakatawa, promise.
Ay, gago.
Ito yung pinakapangit yung prank.
Sorry, boy. Sorry, sorry. Kala ko magana yung pagkatusok.
Sige, check rin eh.
Sige na nga.
Pati lahat yan eh. Asan ni Paco? Asan Paco kanina?
Hindi kami bumili.
Ang inahin ko, may bakas pa rin. Katawan nyo. Ano yan?
Ah!
Oo.
Wag.
Oo. Pag ako gumawa, galit kayo.
Kasi, hindi, kasi ganito.
Tatlong gulong ko.
You listen. Okay, I will explain.
O babayaran niyo yan. Bayaran niyo yan.
I can manage. Okay. Kasi Aga, kung bakit ko yan talaga. Lagyan. Wait, makinig ka!
Sumisingaw pa oh. Kinig na, sumisigaw pa siya oh.
Huwag ka nang makialam. Bakit ko nilagyan siya ng mga pako? Kasi nagda-drive ka, hindi ka safe.
Bakit yan?
Kailangan pag nagda-drive ka, checkin mo rin yung gulong mo kung expired. Expired ang gulong mo.
Expired.
Expired. Pwede yan pumutok anytime habang nagda-drive ka, lalo na kung long driving ka.
Ang utak yan ng puta. Expired na kaya bubutasin na yung gulong.
Wait, hindi pa ako tapos. Kaya ko pinutas kasi
Pag-iisip yan. Pwede ba gamitin niya kahit siguro mga 3 months?
hindi ka pa nakikinig eh. Kaya ko siya.
Eh, paano gagamitin? Paano ko gagamitin niya ngayon? Hindi ko nakikita.
Surprise!